Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo 30, 2025. Habang ang buwan ay pumapailanlang sa kanyang lugar sa loob ng iyong tanda, Cancer, sa araw na ito ng Mayo 30, ang iyong likas na intuitibong kakayahan ay lumiliwanag ng buong ningning. Ang liwanag na ito ay hindi lamang basta-basta, kundi isang banayad at mapagkalingang liwanag na nagsisilbing gabay sa iyong landas, lalo na kapag ikaw ay nasa mga sandali ng pag-aalinlangan o hindi sigurado sa iyong susunod na hakbang. Ang iyong panloob na mundo ngayon ay puno ng kulay, damdamin, at lalim, isang landscape ng emosyon na mas makulay kaysa dati. Sa ilalim ng enerhiya ng araw na ito, madarama mo ang isang di maipaliwanag na paglalapit ng iyong sarili sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang mga koneksyong ito ay nagiging mas makabuluhan, mas malalim, at mas puno ng pag-unawa. Sa kagandahan ng enerhiya ngayon, mainam na pagtuunan ng pansin kung paano ang pagkabighani ay maaaring maging pintuan sa mas malawak na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong mga relasyon. Ang pakiramdam na para kang naakit o namangha sa mga bagay, tao, o karanasan sa paligid mo ay hindi dapat balewalain, ito ay senyales na may dapat kang kilalanin o tuklasin. Maaaring ito ay isang damdamin na matagal mo nang iniiwasan, o kaya'y isang bagong pananaw na kailangan mong yakapin upang magpatuloy sa pag-unlad. May panawagan ngayon para sa katatagan sa iyong mga paniniwala. Hindi ito nangangahulugang pagiging sarado sa bagong ideya, kundi mas higit sa pagiging matibay sa iyong pinanghahawakang prinsipyo. Sa panahon kung kailan madalas tayong madala ng agos ng opinyon ng iba, isang biyaya ang magkaroon ng malinaw at matibay na pundasyon ng personal na paninindigan. Hayaan mong ang iyong malalalim na paniniwala ang maging gabay mo sa araw na ito, upang hindi ka maligaw sa gitna ng mga ingay at alingawngaw ng labas na mundo. Ang yakap ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng aliw at kapanatagan, na siyang nagiging daan upang mas maging totoo ka sa iyong sarili, at mas malaya mong maipahayag ang iyong saloobin sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa bawat sandali ng araw na ito, may mga pagkakataong tila itinatagpo ng tadhana sa iyong harapan, mga pagkakataong hindi mo inaasahan ngunit puno ng posibilidad. Huwag kang matakot na sunggaban ang mga ito. Minsan, ang isang pasya na ginagawa mo sa init ng inspirasyon ay may kapangyarihang dalhin ka sa mga lugar na hindi mo akalaing mararating mo. Maaaring ito ay isang biglaang desisyon na magbubukas ng pinto sa bagong trabaho, bagong kaibigan, o bagong pag-ibig. Hayaan mong ang puso mo ang magdikta kung ano ang karapat-dapat piliin.
Ang mga bagay na umaakit sa iyong damdamin ay maaaring maging simula ng isang masayang kabanata sa iyong buhay. Habang lumalakad ka sa kabuuan ng araw na ito, mainam na pagtuunan mo ng pansin ang pagbuo ng pakiramdam ng seguridad sa iyong sarili. Hindi ito simpleng pisikal na seguridad, kundi isang uri ng panloob na kapayapaan at katiyakan na, kahit ano paman ang mangyari sa labas ng iyong mundo, buka at ligtas ka sa iyong kalooban. Ang ganitong uri ng katatagan ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong sarili, kundi nagpapalapit din ng ibang tao sa iyo. Kapag ikaw ay may tiwala sa iyong sarili at payapa sa iyong puso, nagiging mas madali para sa iba na maabot ka, unawain ka, at ibahagi ang kanilang sarili sa iyo. Ang enerhiya ng buwan sa iyong tanda ay nagsusumamo na lumikha ka ng isang espasyong puno ng init, kabutihan, at pagtanggap, isang tahanan hindi lang para sa iyo, kundi para sa lahat ng gustong makiramay sa iyong landas. Sa aspeto ng iyong buhay pag-ibig, ang araw na ito ay may potensyal na magbigay linaw sa mga hindi nyo pinagkakaunawaan ng iyong kapareha. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, subukan mong buksan ang iyong puso at pakinggan hindi lamang ang sinasabi, kundi pati ang hindi sinasabi ng iyong minamahal. Kung ikaw naman ay walang kapareha, ang paglalapit ng mga damdamin ay maaaring maganap sa pinakainaasahang pagkakataon. Isang simple ngunit makahulugang pag-uusap ay maaaring magsilbing simula ng isang koneksyon na magtatagal. Sa usaping pampinansyal, ngayon ay panahon upang magsimulang tumingin sa hinaharap na may kumpiyansa. Kung may mga desisyon kang gustong gawin tungkol sa iyong kita, gastusin, o mga plano sa negosyo, makabubuting gawin ito sa kalmadong estado ng kaisipan. Ang inspirasyon at emosyonal na katalinuhan mo ngayon ay maaaring magsilbing gabay sa paggawa ng tama at responsableng mga hakbang. Maswerteng kulay mo ngayon ay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kaliwanagan, kadalisayan, at proteksyon. Maaari mong isuot ito, gamitin bilang accent sa iyong paligid, o simpleng iguhit sa papel habang nagmumuni-muni upang maipaalala sa sarili ang kagandahan ng tahimik na lakas. Maswerteng numero mo ngayon ay 7, 22, at 35. Ang mga numerong ito ay maaaring may kaugnayan sa iyong mga desisyon, oras ng pagpili, o mga sagot sa mga tanong na kanina mo pa iniisip. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang pag-aayos ng iyong personal na espasyo, maaaring ito ay ang paglinis ng iyong kwarto, pagdidisiplina sa iyong gamit, o paglalagay ng mga bagong bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang gawaing ito ay hindi lamang makakatulong sa pisikal na ayos ng iyong paligid, kundi pati na rin sa kalinawan ng iyong isipan at damdamin. Ang payo ng araw na ito para sa iyo ay simple, ngunit malalim, huwag mong kalimutan ang halaga ng tahimik na pagmumuni-muni.
Sa gitna ng mga ingay, ng mga alalahanin, at ng mga inaasahan ng mundo, mahalaga pa ring may oras kang inilaan para sa sarili, para kilalanin ang iyong tunay na damdamin, para alalahanin ang iyong mga layunin, at para pasalamatan ang mga bagay na mayroon ka ngayon. Sa pagtatapos ng araw na ito, Cancer, mararamdaman mong mas buo ka, mas matatag, at mas konektado hindi lamang sa mga taong mahalaga sa iyo, kundi sa iyong sariling damdamin. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa loob, sa iyong damdamin, sa iyong paninindigan, at sa iyong kakayahang magmahal at magbigay. Huwag mong maliitin ang mga maliliit na hakbang na ginagawa mo araw-araw, dahil ang mga ito ang bumubuo sa malaking pagbabagong unti-unting hinuhubog ng tadhana para sa iyo. Magsara ka ng araw na ito ng may pasasalamat sa puso. Alalahanin mo na bawat emosyon, mabigat man o magaan, ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa pagiging mas totoo at mas buo. Bukas ay panibagong yugto na naman, ngunit ngayon, sa araw na ito ng Mayo 30, hayaan mong damhin ang biyaya ng kasalukuyan, ito ang iyong sandali, Cancer. Yakapin mo ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.